Rescue po kami bangka ngayon mga divers, no? Ayan, may na-rescue kami bangka. Nasiraan po sila mga divers, kaya tinulungan po namin ngayon. Hinila po namin mga divers. Ate we! Kanlaki we, kanlaki!
Lagi rin. Lubagi ko, lubagi. Hindi na.
Yan po. Hinila muna namin kasi ano po, nasiraan po sila, no? Kaya tinulungan namin, nakita namin sila sa laot eh. Maliit lang ito na bangka pero marami pong sakay nila, no? Yan po, nakatalo na kasing gis namin kaya nakita namin sila. Ah, amin na lang hinila, no? Yan. Ah, ihatid muna namin sila sa ano po, ma mababaw na lugar mga divers. Para makapag ano po sila, makapag-arya po sila ng kanilang anchor, no? Naawa kami, naawa kasi kami sa kanila kasi ano po yung crew nila, ah, lumalangoy po. Lumalangoy siya at saka hinila po niya, uh, hinila po niya yung bangka nila. Kaya ganito kami mga divers, pag may kaila, may nangangailangan ng tulong, kaya tutulungan namin yan. Uh, sana po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe lang po Eugene Divers Vlog po mga divers. Uh, sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ayan, dito na po kami sa mababaw na lugar. Pasok kami sila ng konti para makapag R E. Nabuang tao. Ano? Ayaw. Ayaw ba? Kay madakala. Bukat lagi.
Sunod C R ba?
Madaka na. Magbong ka.
Sunod C R ya. C R.
May tubig.
Oh.
Nera ha.
Gamay ra kay tubig C R. Gamay kay tanan tubig.
Okay ra?
Ano?
Yan. Diyan lang po sila kasi mababaw na po yan. Pwede na po sila mag ano po, maglaga, mag, ano po, lupon. Kaya balik muna kami sa pisto namin. Kaya po, siguro papunta po sila ng ano po. Wey, abante wey! Kaya na. Atras, atras, kaya may mo ano, wala ba na atras sila?
Humihingi lang po sila ng backup. Kasi po nasiraan po sila talaga. Siguro pupunta to ng ibang island. Yung maliit na bangka, tapos ang dami pang sakay. Kaya ang hihila po nila mga divers, ito lang po. Kasi uh, hindi na po, hindi na po kami makapasok doon sa kabila kasi ano po, sobrang babaw na po doon. Kaya ito lang pong maliit na bangka ang hihila po sa kanila yan. Yan, yan pong hihila, no, yan. Tapos yun pong hihilain nila yan. Ha!
뭐 있어, 뭐 있어, 뭐 있어.
Uy, so,
오케이. 무서워, 무서워. 잠깐만, 잠깐만.
Ma!
아니야, 여기서. 어?
Yun.
아, thank you, 안녕.
Yan! Annyeong!
치키스쿠버 짱.
Sige lang, sige lang, ipuda!
어, 아유, 너무 당연한 거야.
You know, you know, Philippine mal, ipuda?
어, 어 예쁘다, 맞아, 맞아, 예쁘다.
Ah, ipuda, Philippine mal, guwapa.
어, 어, 어. 오빠, 어, 오빠.
De. Guwapa, ah, Korean, ah, ipuda.
어, 어, 오빠 Korean 예쁘다.
De.
오케이, 지금 찍고 있는 거예요? 아, 오빠. 어, 어.
네.
기본. 기본.
<laughs> De.
<laughs>
Ayun, ang guest namin, no. Sobrang nakakaaliw po siya, no, kasi yan. Lipat naman kami ngayon sa ibang buya mga divers kasi antayin muna namin yung mga divers namin. Yes, tapos na po kami mga divers, pa pauwi na po kami. Kaya ligpit muna namin yung mga gamit.
어, 네. 가자. 뭘?
Yan, tapos na po kami nagligpit ng mga gamit mga divers. Kaya, dali po kami umuwi. Yan, pagod po ang dive master namin. Yan, natutulog. Pagod po si Brian at saka si Rio. Yan. Pauwi na po kami ngayon mga divers. And thank you for watching mga divers.